Sira-sira na at kapag umuulan ay mababasa kami. Thank you, Lord. Salamat po sa sponsor.
Oo.
Kapabuhat in taon og balay.
Ngayong araw pa nagsimula ang karpintero kaninang umaga. So ngayon medyo hapon na. Uh, huminto na sila kasi nagpa, magpatigas pa sa ano po, sa poste. So malaki-laki po tong bahay nila. So tingnan po natin. Yan po. Yung unang poste dito. Yan, patigasin pa to. Oo. Dito sa harapan. Yan. Tatlong poste. So bali siya mga poste po ito.
Dito. Yan, at saka dito po. Yan. Dito. Saka dito. Yung yero natin, nandiyan na eh. Na-deliver na pang yero. So, malaki-laki ito.
Ilang sukat ko.
Ang sukat nito, twenty-four feet by sixteen feet ang sukat. Kwarto po dito. At saka dito yung sala. Dito po yung sala. At saka yung, yung ano nila.
C R.
Dito po yung kainan nila. At saka yung C R. Dito po yung C R. May pintuan po dito. Dito po yung C R nila. C R at saka yung liguan.
Banyo.
Oo. So, yan po, uh, yan po ang update namin sa ating sponsor, mga Ate Nida. Uh, yan po ay may dala kaming ano, bigas uh, para sa kanila habang ginagawa yung bahay nila. Mayroon din silang bigas at saka groceries. Nay, Mar Marilyn, naa may dalang bugas. Mintras kitrabaho inyong balay, naamoy bugas pod. Ha? Si Marbe karon, asa si Marbe karon? Nagtapa sa eskwelahan.
Eskwelahan.
Oh, mamaya pa to mo mo pan, unya pa to mo uli.
Hapon na.
Hapon na. Oh. Si Dodong ang imong ubang igsoon.
First de Mayo.
Ah, Flores de Mayo. Oh, si ang asawa mo si Buning nagtrabaho. Nagriprap. Nami hatag ninyo gana bugas ha.
Salamat Nida sa imong hinabang nga bugas taon ma'am. Nga sa among pagkuan matami bugas salamatan og bugas, salamat to sir.
<laughs> Unsa may kasulti mo dako-dako mo gini mong balay?
Salamat taon. Salamat og dako sir sa pahinabang yung balay nga dako nga balayan na ikaduha. Salamat mo sa bugas ang hinabang ko taon. Salamat og dako.
Dako man ni among balay day.
Uh, so lipay.
Ah.
<laughs> Si kunin niyo ang kwan. Ah, kunin niyo ang kwan.
Kuha.
Ay, are bro. Kunin niyo dong ang grocery at bugas. Uh.
one thousand five hundred.
Ha?
one thousand five hundred.
Oh, yung groceries natin bali one thousand five hundred. Saka mayroong bigas. Uh. Yan po, Ate Nida, binigyan namin sila ng uh, groceries worth of uh, one thousand five hundred at saka mayroon tayong twenty-five kilos na bigas. Uh. Kana lang sa hak, sa karon, ha? Namoy malungag-lungag po. Ha? Pamasahe, ha? So mayroong bigas, groceries at mayroong pamasahe si Marbe kasi nag, nag mayroon pa silang pasok si Marbe. Ay, sil, kayo wala pa man no? Mata, June pa. June pa yung pasok ninyo. Next month pa. Ah, sige. Uh, pamasahe lang yan ay Marbe ha. Ha?
Mati kaya nga sud.
Sobra na gid ang balay.
Oo.
Og salamat sa nag-sponsor.
Oo.
Salamat kay sa grasya nga <clears throat> hinabang nimo sa amoa. Sir ha, na salamat kay kay taon sir, dako kay tabang sa amoa sa sir. Sir. Unta nga among balay nga dako ta abi ko gamay dako kita ni balaya.
Ano to, alisin tong niyog. So dinandahan lang nila. So yan po, ah, yan po ang update namin ngayon. Maraming salamat, ah, maraming salamat Ate Nida sa ating stress. So ito po yung bahay nila. So mutulo, kusog ni mutulo basta kuan.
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 Oh, kusog kayo kinukuha gud.
Pinukuan. So yan po. Yan po ay kakasimula lang. So panigurado po na komportable po sila dito. Yan po, ah, malaki-laki pong budget dito. So salamat talaga sa ano po, sa suporta, sa sponsor natin. So yan po ang poste oh. Pina ano na, pinatigas na. Itong niyog, alisin tong niyog kasi ano po, delikado.
Salamat.
Maraming salamat.
Mm, sarap, malutong. Hindi naman kadod ang ngipon.